Babaw, no? Napakababaw. Napaka-sleazy na itong mga ataking ito ni Sara Duterte. Talaga? <laughs> Lalo tayong natawa nung sinabi niya na hindi marunong maging presidente ang nakaupo. Meron daw siyang listahan, limang bagay na pwede daw maging grounds nga para ma-impeach etong si PBBM. O di sana nilabas mo. Baka kasi yun yung pwedeng dahilan para makakuha ka ng simpatya sa taong bayan. Pero kung yun ay mga pautot mo lang, naku na meron kang listahan. Eh ang mga kababayan nga natin, walang maisip eh. Oh. So ayun, sunog sa mga kababayan natin ano si Sara Duterte, as if naman daw na talagang <laughs> marunong kang maging vice president. Sabi nga ng ilan, buti na lang talaga nanalo etong si Sara Duterte na vice president. Dahil kung hindi, bubulaga na lang sa 2028 at magiging presidente. Oh, ngayon, at least kahit papano, lumalabas na yung baho. Malaking blessing din, hindi natin pwedeng ibaliwalain yun, ano ho, malaking blessing din ang nangyari na nagkawatak-watak nga ang unity team. Hindi marunong maging presidente ang nakaupo. <laughs> Ano daw, on the road to hell daw ang ating bansa. Sa ganang akin parang wala tayong masyadong nababalitaan na mga kababayan natin na sobrang hirap ang buhay. Siguro, during the first few weeks ng panunungkulan or few months ng panunungkulan ni PBBM, crisis here, crisis there, alam natin yan, normal. Mataas ang presyo ng bilihin. Pero sa puntong ito, wala na halos eh. Ang nagiging malaking usapin na lang ay yung kabaliwan nga ni Sara Duterte at pagiging gahaman at yung intensyon niya na maupo na lang. Maupo agad-agad para mailigtas ang kanyang ama at ang iba pa sa mga kaso nito sa ICC. Hindi dapat sinasabi yan na hindi ka marunong maging presidente dahil ang alam ng taong bayan, mas hindi ka marunong maging hindi lang presidente, hindi lang vice president, hindi ka talaga marunong. You don't deserve a seat. You don't deserve to be a public servant. Wala ka dapat puwang bilang isang public servant because you don't know a lot of things. You hate being accountable. You are allergic to transparency and you don't even know what is public trust. So talagang wala kang kakayahan. Hindi ka dapat naging vice president in the first place at lalong hindi ka na dapat talaga mamuno or maging public servant dahil hindi nyo alam yan. Ang ginagawa nyo po ay yung trabaho nyo, pinagkakaabalahan nyo lagi, Sara Duterte, ay paano mami-maintain yung inyong power. Di ba? Matindi talaga. Sobrang